Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Noong labing tatlong taong gulang ako, nakatagpo ako ng mga anghel sa isang N D A. Ang pagtaya sa aking tiyuhin na kaya kong lumangoy ng tatlong haba ng pool nang hindi humihinga, naaalala ko na unti-unting naging walang pakialam sa layuning maabot ang dulong bahagi ng pool sa ikatlong lap. Nagsimula akong makaramdam na parang nananaginip ako, at sa panaginip na iyon, lumalangoy pa rin ako. Bigla akong naging alerto nang maramdaman kong parang hinihila ako pataas at itinutulak pasulong sa mataas na bilis sa pamamagitan ng mahaba at madilim na tubo ng hindi nakikitang puwersa. Napansin ko ang isang maliwanag na ilaw sa dulong bahagi ng tubo, at pagkatapos ay bigla akong nasa labas, lumulutang mga dalawampung talampakan sa itaas ng swimming pool. Pakiramdam ko ay walang timbang, at kahit na mainit at mahalumigmig na araw, ang lagay ng panahon ay kaaya-aya. Ang lahat ay mukhang mas maliwanag ngunit pinaliwanagan ng malambot na liwanag. Kitang-kita ko rin ang abot tanaw, at tila may kortinang itinaas para ipakita ang magandang tanawin. Pagtingin ko sa ibaba, nakita ko ang aking katawan na nakahiga malapit sa gilid ng pool habang ang mga nag-aalalang tao ay lumalapit mula sa lahat ng direksyon. Habang sinubukan ng isang babaeng lifeguard na buhayin ang aking walang malay na katawan, narinig ko ang mga iniisip at damdamin ng mga taong natipon. Hey guys, I'm okay, pilit kong pinapakalma sila pero walang nakarinig sa akin. Saka ko nalaman ang presensya ng isang nilalang na napakalaki ng tangkad habang siya ay tumabi sa akin. Ang nilalang ay nagniningning ng maliwanag sa liwanag na nagmumula sa kanyang anyo, at habang ang aking katawan ay sinisimila ang liwanag na kanyang inilabas, naramdaman ko ang kanyang malalim na pagmamahal at pagmamalasakit. Nang itinuon ko ng maigi ang aking paningin, nakita kong magaan siya mismo. Dapat kang bumalik, hindi pa ito ang iyong oras. Maraming tungkulin ang dapat mong tapusin. Babalik ka rito sa takdang panahon. Ngayon, ihanda mo ang iyong sarili sa pagbabalik, buong pagmamahal niyang utos. No, I want to stay here, sagot ko. Napakapalaya na nasa labas ng aking katawan na wala akong pagnanais na bumalik dito. Namulat ako sa musika na napakahina ng volume na hindi naging hadlang sa kakayahan kong marinig ang sinasabi ng nilalang. Ang nilalang, na kalaunan ay napagtanto kong isang anghel ng banal, ay nagsabi, dapat kang bumalik.
Hindi pa ito ang iyong oras. Dapat kang bumalik sa iyong katawan dahil sa kaseryosohan ng kanyang tono at sa aking intuitive na pakiramdam ng kahalagahan ng pagbabalik sa aking katawan, unti-unti kong tinanggap ang aking hindi maiiwasang pagbabalik. Nang tumingin ako sa ibaba, nakita ko ang lifeguard at ang isa pang tao ay abala sa pagsisikap na i-resuscitate ang aking katawan. Pagkatapos ay tumingin ako sa araw upang mapagtanto na ang mundo ay napuno ng isang maliwanag na liwanag na kaakibat ng liwanag ng araw. Sinusubukan kong suriin ang liwanag na iyon nang bigla kong naramdaman ang sarili kong hinihila pababa patungo sa aking katawan. Pagkatapos na muling magkaisa ang aking katawan, isinugod ako ng ambulansya sa isang lokal na ospital para sa mas masusing pagsusuri. Sa mga linggo at buwan na sumunod sa N D A, dala ng aking pananabik na umalis muli sa aking katawan, nagdarasal ako gabi-gabi, umaasang babalik ang anghel at ipakita sa akin kung paano kusang umalis sa aking katawan. Makalipas ang dalawang taon nang ipinikit ko ang aking mga mata para matulog sa gabi nang biglang napuno ng liwanag ang silid. Nakahiga roon nang nakadilat ang aking mga mata, pinanood ko ang gitna ng liwanag na iyon na nagiging mas siksik at higit na nakakalat upang bumuo ng isang liwanag na ulap. Ang una kong pangamba ay hindi nagtagal ay napagtagumpayan ng walang katapusang pagmamahal at kagalakan na pumuno sa aking buong katawan. Did you come to take me with you? Tanong ko sa anghel na nakatingin ng diretso sa akin. No, it isn't your time yet. Marami kang trabahong gagawin dito. Higit pa ang hinihingi ng tadhana mo. I came here to fulfill your dream. It is time for you to learn how to leave your body by simply using your own will, he said. Ang anghel ay nagpatuloy sa pagbibigay sa akin ng sunod-sunod na mga tagubilin. Give me your hand, utos niya. Ibinigay ko sa kanya ang aking kamay, ngunit kalaunan ay napagtanto ko na hindi ko pisikal na kamay ang ibinigay ko sa kanya. Bigla akong nasa labas ng aking katawan, at tulad ng dati, nakadama ako ng alerto, refresh, at saya. Ang gabing iyon ang simula ng maraming pakikipagsapalaran kasama ang mga anghel sa espiritual na kaharian. Sa katunayan, noon nagsimula ang aking espiritual na paglalakbay kasama ang anghel na si Lamdiel. Sa mga paglalakbay na iyon sa labas ng katawan na natanggap ko ang kanyang mga aralin at patnubay, at sa pamamagitan ng kanyang payo, na-inspire akong magsimulang magboluntaryo. Itinuro din sa akin ni Lamdiel ang tungkol sa ating pag-iral sa universo, ang pinagmulan ng sangkatauhan sa Earth, ang panloob na katotohanan ng bagay, at mga konsepto na sumasalungat sa natututuhan ko sa agham sa paaralan.
Ipinakita pa niya sa akin ang kinabukasan ng sangkatauhan. Ngayon mayroon akong isang napakahalagang mensahe para sa iyo, sabi niya sa isang pagkakataon. Bigla kaming nasa kalawakan, nakatingin sa lupa, at nakaramdam ako ng matinding pananabik at pagmamahal sa planeta na bumalot sa aking pagkatao. Noon si Lamdiel, ang anghel ng banal, ay nagbigay sa akin ng sumusunod na mensahe upang ibahagi, ikaw, ang mga uri ng tao sa Earth, ay malayo na sa iyong proseso ng ebolusyon, at sa lalong madaling panahon, ikaw ay papasok sa isang bagong panahon sa iyong buhay, na kung saan ay ang susunod at pangunahing hakbang sa iyong proseso ng ebolusyon. Nasabi ko na sa iyo ang tungkol sa konsepto ng mga advanced na anyo ng buhay. Ang mga form ng buhay, ang mga cell ay binubuo din ng mas maliliit na complex o particle na puno ng buhay, kahit na hindi sila itinuturing na buhay ng mga siyentipiko. Alam mo ang mga macro-complex na ito bilang mga protina at amino acid, at sila naman ay binubuo ng mas simpleng mga anyo ng buhay, mga molekula gaya ng ipinangalan sa kanila ng iyong mga siyentipiko. Ang mga anyo ng buhay na ito ay nakaayos sa isang tiyak na code na lumilikha ng mga protina at mga buhay na selula ng iyong katawan, na, naman, ay lumikha ng katawan ng tao. Hindi ito ang ugat ng hierarchy gayunpaman dahil ang mga molekula na ito ay nakabatay sa pagkakaayos ng mas maliliit na elemento na kilala mo bilang mga atomo. Ang isang atom ay itinuturing ng mga siyentipiko sa daigdig bilang ang pundasyon ng lahat ng pisikal na bagay, ngunit ang mga atomo mismo ay binubuo ng mas maliliit na elemento ang mga subatom, at ang buhay o ang di-pisikal na elemento ng atom na mga maliliit na espiritong integral ng atom. Ang mga atomo ay binubuo mismo ng mga subatom. Ang subatom pitong ay binubuo ng subatom anim, at iba pa, hanggang sa subatom isa. Ang subatom isa, kasama ang enerhiya ng buhay o mga elemento ng espiritu sa walang katapusang antas, ay bumubuo sa pangunahing pundasyon ng bagay at buhay sa universo. Kung sinunod mo ang hierarchical composite structure ng buhay sa loob ng buhay, maaaring napansin mo na ang isang solong tao ay isa na ngayon sa mga pinaka-advanced life form sa Earth. Gayunpaman, hindi pa natatapos ng sangkatauhan ang ebolusyonaryong prosesong ito. Kung paanong ang mga selula sa iyong katawan ay sama-samang bumubuo sa organismo ng tao, ang kamalayan ng bawat individual sa Earth ay nagkakaisa sa espiritu sa isang mas mataas na antas, sa huli ay nagtutulak sa matrix ng enerhiya ng tao sa isang mas mataas na antas sa loob ng hierarchy ng buhay na tumutukoy sa tao. Tulad ng banayad na mga link ng enerhiya na nag-uugnay sa mga selula sa iyong katawan, mayroong mga banayad na koneksyon sa enerhiya sa pagitan ng mga individual. Ang likas na katangian nito ay banal na pag-ibig.
Dahil ang banal na pag-ibig ang kanilang diwa, ang mga link na ito, sa katunayan, ay mas malakas kaysa sa mga personal na pangangailangan ng isang individual o maging sa kanilang pisikal na buhay. Habang ang mga link ng enerhiya ay lalong binibigyang prioridad, ang bawat individual ay epektibong nag-aambag ng mas malaking bahagi ng kanilang pangunahing enerhiya sa kanila. Bilang resulta, lilitaw ang isang mas advanced na energy complex, isa na nagsasama ng matter at spirit, na bubuo sa susunod, mas dakila, mas umunlad na tao. Sa Earth, dumaraming bilang ng mga tao ang naghahanap ng isang bagay upang punan ang kanilang lumalalim na pakiramdam ng espiritual na kahungkagan. Ang kahungkagan na ito ay kadalasang nagtutulak sa kanila na maghanap ng katuparan sa pamamagitan ng espiritual o metapisiko na mga hangarin. Ito ay bahagyang kung bakit ang mga tao ay bumubuo o naglalaan ng kanilang sarili sa mga relihiyon at kulto. Sa alinmang paraan, ang espiritual na kawalan na ito ay nagpipilit sa mga individual na magbuklod sa emosyonal, mental, at espiritual sa isa't isa, na lumilikha ng matabang lupa para sa susunod na mahusay na ebolusyonaryong kaganapan ng sangkatauhan. Sa kasalukuyan, ang sangkatauhan ay nasa proseso ng pagbuo ng mas matibay na koneksyon sa kanyang kapwa nilalang. Bagamat ang pagbabagong ito ay nagbubukas sa hindi nakikitang mga paraan, ang mga sensitibong individual ay maaaring malasahan ang mga epekto nito sa buong planeta, lalo na sa paglitaw ng isang patuloy na nagpapalakas ng kolektibong superconscious na isip. Ang mga teknolohikal na pag-unlad ay nakakaimpluwensya sa sangkatauhan ng higit pa kaysa sa naunang ipinapalagay, na humuhubog sa mga individual kapwa sinasadya at walang kamalayan, sinasadya sa pamamagitan ng advanced na komunikasyon at computerized na teknolohiya, at hindi sinasadya sa pamamagitan ng pagpapalawak ng radyo, telebisyon, at iba pang mga pagpapadala ng alon. Ang mga teknolohiyang ito ay magsisilbing masigasig na mag-uugnay sa mga tao, na bumubuo ng isang napakalawak na network ng enerhiya na higit na pinag-iisa ang sangkatauhan sa isang walang malay at superconscious na isip. Ang yugtong ito ay isang paunang kinakailangan para sa susunod na pangunahing evolutionary leap. Ang iyong planeta ay buhay. Parehong ang daigdig mismo at ang bawat anyo ng buhay dito ay nagtataglay ng kanilang sariling espiritu, at ang planeta ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa iyong kaluluwa. Ang iyong ebolusyon ay kaakibat ng ebolusyon ng Earth. Ang mga nabubuhay na uri ng hayop sa planetang ito ay kumakatawan sa lumalawak na ebolusyon nito, ngunit ang pinaka-advanced sa kanila ay mga tao. Kung paanong ang pinakabinuo ng mga selula ng nerbiyos ay namamahala sa pinaka-advanced na mga pag-andar ng katawan ng tao, lalo na sa mga lugar na pinag-uugnay ng kaluluwa ng tao, ang mga tao ay may pananagutan para sa pinaka-advanced na mga pag-andar ng planeta.
Ang prosesong ito ay kahalintulad sa isa kung saan ang mga kaluluwa ng individual na mga selula ay nagkakaisa upang lumikha ng isang mas malaking anyo ng buhay, tulad ng isang halaman, hayop, o tao. Ang mga bagong nagkakaisa, nakagapos sa enerhiya ng mga tao ay kumonekta sa isang mas malaking espiritu, isa na mag-uugnay sa lahat ng buhay ng tao sa loob ng bago, pinag-isang complex ng sangkatauhan. Ang espiritong ito ay gagabay sa ebolusyon ng sangkatauhan ng higit pa, na nagtutulak nito patungo sa mas mataas na mga hangganan ng universo. Maraming mga planeta sa universo na sumailalim sa katulad ng mga pagsulong sa ebolusyon ang naghihintay na makipag-ugnayan sa iyo. Bagamat ito ay tila kakaiba sa una, sa mas malalim na pagmumuni-muni, ito ay hindi gaanong naiiba sa kung paano ang isang embryo ay nagnanais na ang isang kaluluwa ay magbuklod dito, na nagsasama ng isang mas mataas na anyo ng buhay sa pag-iral nito. Sa parehong paraan, minsan ang kailangan ng iyong mga sel ang iyong kaluluwa upang tulungan silang matupad ang kanilang sariling layunin sa ebolusyon, isang likas na drive na nakatatak sa bawat subatomic na particle at sa fundamental at pundasyon ng buhay na mga elemento ng kanilang pagkatao. Ang iyong mga sel ay gumawa ng isang makabuluhang hakbang sa kanilang ebolusyonaryong paglalakbay. Sila ay nakipag-ugnayan sa isang mas malaking kaluluwa, ang iyong kaluluwa, upang lumikha sa iyo isang mas advanced na anyo ng buhay kaysa alinman sa mga ito ay maaaring umiral bilang individual. Ang pagbabagong ito ay lubos na nagpayaman sa kanilang pag-iral. Ang kanilang buhay ay ganap na nabago, sila ay naging mas malakas, mas naliwanagan, at napuno ng pagmamahal at kasiyahan. Sila ay naging bahagi ng isang mas malaking anyo ng buhay, isa na may mas malaking kaluluwa na pumupuno sa kawalan ng laman sa loob ng kanilang maliliit na espiritu. Ito ay isang malaking hakbang sa proseso ng ebolusyon, isang hakbang na isa lamang bahagi ng engrandeng pagkakaisa ng lahat ng buhay sa universo. Matapos ang lahat ng sangkatauhan ay magkaisa, ang mga tao sa Earth ay gagawa ng sukdulang ebolusyonaryong hakbang, sila ay magbubuklod sa mas malaking espiritu, paliwanag niya. Nakaramdam ako ng matinding pananabik. Sino ang mas dakilang espiritong iyon? Tanong ko. Ngumiti ang anghel, pagkatapos ay dahan-daang sumagot. Ito ay magiging isang makapangyarihan, mataas na intensidad na espiritu mula sa ikatlong antas ng pag-iral, ang antas ng mga puwersa. Ang espiritong ito ay makikipag-ugnayan sa lahat ng sangkatauhan sa Earth na lilikha ng isang bagong super entity, isa na malalim at permanenteng magbabago ng buhay ng tao para sa mas mahusay.
Ang napakalawak na espiritung ito ay kilala na ng sangkatauhan. Maraming mga tao, nang hindi namamalayan, ay naghahangad na makiisa sa kanya. Sinasadya nilang nananalangin para sa kanyang patnubay at minamahal siya. Sa ilang malalim na antas, lahat ng tao sa Earth ay kilala na siya. Sinusunod man nila ang isang itinatag na relihiyon o hindi, sa panahon ng matinding pangangailangan, kinikilala ng karamihan ng mga tao ang kanyang presensya. Tinatawag nila siyang Diyos, Elohim, Yahweh, Allah, ang Ama sa Langit, at marami pang ibang pangalan, aniya.